Hi everyone! Welcome back to Ante Vlog. Ante Vlog? Ko ang inyong ante. Kaya kung kayo'y malungkot at walang makausap, i-chat nyo lang ako at isi-seen ko kayo. Char! <laughs> Joke lang, huy. For today's video po, mga ante ko, kami ay nagpunta ng Pizzaderia. Nag-i-scroll kasi ako sa Facebook tapos nadaanan ko to ng paulit-ulit talaga. Eh sakto, merong malapit dito sa amin. As in, malapit lang talaga siya. Dito nga pala to sa may San Antonio Valley 1 Parañaque branch. Pagpasok nyo nga, ganito lang siya kaliit. Sobrang cute ng vibes niya. Marami silang deliveries. Tapos pwede rin naman kayong kumain dito. Pero limited lang yung seats nila. Ayan, kung makikita nyo nga po, ay picture perfect din siya. Yung mga walls nila maganda. Tapos, ang lamig mga bebe ko, hindi hindi kayo pagpapawisan. Don't worry, kahit gaano kainit. Umorder nga lang din po kami ng Hawaiian dahil yun nga yung favorite ni Aki. Medyo matagal nga lang din namin nakuha yung order namin yan kasi ba naman, meron kaming nakasabay nag-order 14 box. Boxes na ata ang tawag, hindi box. Tama ba? 14 pieces eh. <laughs> Di ko alam. Eto nga pala yung mga prices nila. O, di ba? Sa halagang 209 pesos, meron ka ng 10-inch pizza. Very good ka dyan, Pizzaderia. Tinake out nga lang din pala namin to, tapos dito na namin sa sasakyang kinain. Ang bestseller pala nila, yung 3 cheese tsaka yung Pizzaderia special. Next time, yun naman ang bibili namin. Pero this time, mag-Hawaiian muna kami para ma-enjoy ni Aki. Pagbukas ko nga nako, sinasabi ko sa inyo, kung hindi to nakakatakam para sa inyo, pagka natikman nyo naman, panalong panalo, hindi hindi ako mapapahiya sa inyo. Imagine, hindi pa to yung bestseller nila, pero talagang sarap na sarap kami. So, paano pa kaya pag yung bestseller na nila yung natikman namin, di ba? Tignan nyo kung gaano ka-cheesy tong Hawaiian na to. Sabi ka naman, Pizzaderia, ang galante mo sa mozzarella. Napaka-creamy ng lasa niya mga ante, yung tipong mae-excite ka kada kakagat ka gano'n. Di ko nga maintindihan at kinikilig ako kada kakagat ako. Tignan nyo kung paano ko to kainin. Gusto ko pang amburahin tong part na to kasi itsura ko naman dyan, oh. Pero wapakels mga ante, basta nag-e-enjoy ako habang kumakain ako dyan. At yun naman ang importante, 'di ba? Grabe naman kasi itong mozzarella na to, pwede nang sampayan. Ay, huy. Second bite na tayo agad. Naranasan nyo na bang kumain na yung pagkain nyo gusto nyong tipirin, na gusto nyo ring ubusin? Yung ganong feeling, ganon siya. Galit ka ba? <laughs> Follow nyo na kasi ako para hindi na ako magalit dito. Ano ba? Ito na ang huling pasilip sa Pizzaderia nila. Bibili naman tayo ng ibang flavor next time. Fast forward nga po, another day, another pasok na naman ng mga bagets. Meron na naman kasing bagyo, kaya hirap na hirap na naman ang mga estudyante na pumasok sa school. Sumama nga kami kina Papa ni Aki tsaka ni Ashiko para hihatid tong kapatid kong bunso sa school niya. Kasi nga mahirap mag-commute ngayon at paulan-ulan. Grabe naman tong school na to, may airplane. Sa PATS pala nag-aaral tong kapatid ko sa may Sucat. Senior high siya. 10 years yung agwat namin, 10 years. Imagine, bunso na naging middle child pa. Anong laban mo doon pag ganun? Yan nga yung kapatid ko, pag alis na pag alis namin sa school niya, bigla siyang tumawag. Kala naman namin, suspended na. Ito kasing si Parañaque talaga. Tagal mag-suspend. Lagi kung kailan nasa school ka na, tsaka siya nagsususpend. At dahil lolo at lola ni Aki at Ashiko ang kasama, may Jollibee yan pag-uwi.
Tignan niyo kung gaano kasaya yung baby na to, oh, di ba? Ganyan ang itsura pagka nakalibre ng Jollibee. Buti nga nagising na maaga tong mga batang to at nakasama kami. Dahil walang pasok, sabi ko kay Aki, tuloy pa rin yung study niya, magsulat siya, tapos mag-aral siya magbasa. O, di ba? Bait. Siyempre, mana sa akin niya. Sabi ko nga sa kanya, iihi lang ako. Pagbalik ko, nag-i-skibidi-skibidi na. Ako'y surang-sura na sa skibidi na yon, kung alam niyo lang. Bye na nga po.